Ngayong bagong taon, kung gusto nyo talaga magkaroon ng pagbabago, ito talaga yung pagbabago na pinakakailangan natin. Napakahabang panahon na na puro babae yung mga palaging tama, sila yung palaging malakas yung toyo. Ganon lagi. Ilang henerasyon na ang nagdaan na puro tama ang mga babae. 'Di ba? Kung gusto natin ng pagbabago at malagay tayo sa kaayusan, dapat natin itong baguhin. Okay? I-share nyo to, mga lalaki, kung agree kayo dito. Dapat mga lalaki na ang palaging tama. Opo, tama po kayo ng rinig. Dapat mga lalaki na ang palaging tama ngayong 2024. Napakaraming hindi magandang pangyayari sa mga nakalipas na panahon na puro babae ang palaging tama. Ngayon, oras na para mga lalaki naman ang maging palaging tama. Kasi gusto nyo pagbabago, di ba? Gusto nyo mapalagay sa kabutihan. Gusto nyo malagay sa sitwasyon na maayos, di ba? Ano ba ang mga benepisyo o ano ba yung mga mangyayari kapag kung sakali mga lalaki na ang palaging tama? Unang-una, lalago ang bansa. Magiging maayos yung bansa, mababawasan na ang kriminalidad, magiging payapa yung bansa. Sino ba naman may ayaw na maging payapa yung bayan natin, 'di ba? Kung saan ka nakatira ngayon, maging payapa. Isa lang ang kailangan. Dapat lalaki ang palaging tama. Ganun lang ang requirement. Hindi pwedeng babae ang palaging tama kasi magulo talaga. At pangalawa, ano ba ang pangalawang benepisyo kapag lalaki ang palaging tama? Ito yung ano, pumapasok dito yung kapag nasa isang relasyon kayo, pwedeng mag-asawa kayo, pwedeng magjowa kayo. Kapag lalaki yung palaging tama, lalo ka pang mamahalin ng lalaki. Lalo ka pang aalagaan ng lalaki. Lalo pang ibibigay sa'yo lahat ng kailangan mo pag pinaramdam mo sa lalaki na palagi siyang tama, 'di ba? Kapag pinaramdam mo kasi sa lalaki na palagi siyang tama, lalo kang gumaganda sa paningin niya. Kaya dapat talaga mapatupad ito na lalaki dapat ang palaging tama kasi napakaraming panahon na na puro babae palaging tama. Dapat mga lalaki naman, di ba? <coughs> Opo, tama po kayo ng rinig. Kapag pinaramdam mo po sa lalaki na palagi siyang tama, lalo ka niyan mamahalin, aalagaan at poprotektahan, di ba? Very good. Ganyan dapat yung mindset natin. Ang pangatlong benepisyo naman kapag lalaki ang palaging tama ay wala ng taong magugutom.
'Di ba kadalasan sa mga manggagawa, mga lalaki, lalong gaganahan yung mga lalaki magtrabaho at kumayod kasi pinaparamdam mo sa kanya na lagi siyang tama. Eh, 'di ba? Tignan niyo sa isang tahanan, yung mga pamilya pag laging nag-aaway, tapos laging sinisisi ng babae yung lalaki, pinagmumura, 'di ba ang gulo ng tahanan nyo kapag ganyan? Ayaw ng mga lalaki na pinapamukha nyo sa amin na lagi kaming mali at kayo lagi yung tama. Kaya magulo yung tahanan kasi lagi, akala ng mga babae lagi silang tama at wala nang nagawang tama yung lalaki, 'di ba? So kung iparamdam nyo sa lalaki ngayon yung ano, yung pagiging palagi nilang tama, which is totoo naman palagi kaming tama, lalo kaming gaganahan magtrabaho. Hindi na magugutom yung pamilya nyo, hindi na magugutom yung nasasakupan, yung isang organisasyon o kaya o kahit saan, sa gobyerno, kahit sa barangay, kahit saan, kahit saang lugar, kahit saang grupo pa yan. Basta paramdam nyo lang sa mga lalaki na palagi silang tama, hindi kayo magugutom, hindi kayo papagutuman yan. Ganon lang yon. So tatandaan nyo lagi, kapag halimbawa may away, may gulo sa inyo sa pamilya, ilagay nyo sa isip nyo na lalaki ang palaging tama. 'Di ba? Lalaki na ngayon ang palaging tama para maayos yung mundo, para maayos yung bayan, para maayos yung pamilya. Dapat lalaki ang palaging tama.